Inamin ni LA. Tenorio na nahihirapan siyang pumili ng player para sa Batang Gilas or Gilas Pilipinas Youth. Pinasabog naman ni The Dean Quinito Henson na pwedeng-pwedeng ipasok ni Coach Tim si Jordan Heading at Arvin Tolentino sa pool ng Gilas Pilipinas base na rin sa naging resulta ng kampanya ng Gilas sa third window ng qualifiers. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Base sa inilabas na pahayag ni Batang Gilas Coach LA. Tenorio, nahihirapan silang pumili kung sino-sino ang pwedeng makasama sa hanay bunga ng talentong ipinapakita ng mga kabataang dumalo sa tryout. Matatanda ang nagsimula ang tryout noong February 3 na dinaluhan ng mahigit 100 kabataan na interesadong makasama sa hanay. Subalit sa kanyang huling pahayag, tila mahirap pumili kung talent ang pag-uusapan. Narito ang report. Tutukan natin si Coach LA sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Mahirap pala. It is because of the talent na meron tayo, especially yung young age na under 16. Nakakagulat. Actually, marami pang hindi nakapunta na hindi pa naimbita. Mahirap at the same time, very excited kasi nga mga bata to eh. Alam ko na gusto nilang matuto. Alam ko na mas gusto nila na maging part of the national team. Nakita mo naman in your own eyes kung paano sila makipagbakbakan dito sa 2 oras na ginawa natin. So mahirap kasi sobrang talentado ng mga batang dumalo sa tryout na inorganisa nila para pumili ng makakasama sa hanay ng Gilas Pilipinas Youth Team. Parang given naman na yon. Dudumugin talaga sila ng mga batang player na matitindi yung talino sa basketball. Alam kasi nila na sobrang laking pribilehiyo yung mapili at makasama sa hanay ng Gilas. Siyempre mabigat yung task na haharapin nila kung sakali, di ba? Sobrang pressure ang mararanasan nila dyan dahil sa mga naglalaki ang kalaban, lalo na yung mga European team. Pero gano'n naman talaga yung mga Pinoy eh. Gusto natin may challenge, may pressure, lalo na kung para sa bayan. Iba ang feeling kapag i-represent mo ang bansang Pilipinas sa international stage. Anyway, base pa rin kay Coach LA, yung 35 to 40 players na natira sa tryout ha, susubukan nilang ibaba sa 15 players kung saan aminado nga siya na mahihirapan silang gawin dahil sobrang gagaling ng mga batang dumalo. So siguro malalaman natin sa mga susunod na araw kung nakapili na siya ng 15 players para sa Gilas Youth. Unang sasalang ang grupo ni Coach LA sa buwan ng Mayo para sa Southeast Asia Basketball Association Under 16 Championship kung saan ang nasabing torneo magiging qualifier po yan sa gaganaping FIBA Under 16 Asia Cup sa August naman po yun dito sa Mongolia. Good luck kay Coach LA, matinding hamon to para sa kanya and of course doon sa mga batang mapipili. Kung malaking hamon ang sasagupain ni Coach LA sa paparating na FIBA Under 16 kasama ang mapipili niyang mga kabataan, pinasabog naman ni The Dean Quinito Henson na posibleng magdagdag ng dalawang player si Coach Tim sa pool ng Gilas Pilipinas.
Ang pahayag ni The Dean ay base na rin sa nakitang performance ng grupo ni Coach Tim sa nagdaang qualifiers kung saan biniyak ng New Zealand at Chinese Taipei ang Gilas Pilipinas. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si The Dean Quinito Henson sa kanyang report sa Philstar. Posibleng maging daan yun para subukang magdagdag ng dalawang player. Ang isang posibleng recruit ay si Jordan Heading na naglaro sa Gilas Pilipinas para sa 2020 FIBA Asia Cup Qualifiers, 2021 FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Serbia at 2021 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Si Jordan Heading, 29 anyos, ay may average na 10.2 points sa anim na bakbakan at isang big guard na kayang kumamada at matinding dumipensa. Agree ba kayo doon? Ako kasi agree doon eh. Pwedeng pwede si Jordan Heading doon. Kita naman natin na kulang talaga tayo sa mga outside shooter at sa defender, di ba? Yan talaga yung nakita ng karamihan na wala sa ating pambansang koponan, lalo na nung third window ng qualifiers. Kailangan talaga katulad ni Jordan Heading. Unang-una, subok na si Jordan sa laban eh. Naging player na rin siya ng Gilas kaya hindi na siya maninibago kung sakali. Hindi na siya makakaramdam ng pressure bunga ng unang pagsalang sa international na competition. In short, buo yung kumpiyansa ni Jordan. Buo na rin ang loob niya sa bakbakan sa international stage. Dinig natin nung last year, tinawagan siya ni Coach Tim pero dahil sa ilang personal issues, hindi nakasama si Jordan Heading. Nung time kasi na yon, may naharap silang problema ng wifey niya. Plus, nakasagot na rin ata siya sa SGA nung panahon na yun eh. Kaya ang resulta, hindi siya nakasama. Yung huling pahayag ni Jordan sa isyong yan, naghihintay lang siya ng tawag ni Coach Tim para makasama sana siya sa hanay. Pero hanggang ata sa kasalukuyan, hindi pa nangyayari yon. Siguro nakikita nating magiging problema is yung kagustuhan ni Coach Tim na mag-stick sa kanyang players sa ngayon. Base kasi sa kanyang pahayag, wala na siyang planong magdagdag ng player sa pool ng Gilas Pilipinas kaya tingin natin medyo mahirap talaga to. Bukod kay Jordan Heading, nakikita rin ni The Dean Quinito Henson si Arvin Tolentino na pwedeng isama ni Coach Tim sa kanyang hanay. Kasabay ng kanyang pahayag, ibinigay ni The Dean ang posibleng magawa ni Arvin sa pambansang koponan sakaling piliin siya ni Coach Tim Cone. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si The Dean Quinito Henson sa kanyang report sa Philstar. Pwede rin si Arvin Tolentino na naglaro kay Coach Tim nung nakaraang SEA at Asian Games kung saan nanalo ng ginto ang Gilas. Si Arvin, 29 anyos, naglaro din siya sa Barangay Ginebra ni Coach Tim, ay isang crack perimeter gunner. Nakikipagbakbakan sa rebound, kabisado ang triangle at kayang mag-operate ng pick and roll. Bakit hindi ipasok si Heading at Tolentino sa pool? Maganda, di ba? Sa ngayon, kasi Arvin Tolentino yung pag-uusapan natin, pwedeng pwede talaga siya. Tama yung mga sinabi ni The Dean Quinito Henson. Kabisado triangle. Naglaro na kay Coach Tim sa SEA Games kung saan nakakuha sila ng gold. Hindi lang yan. Yung estado kasi ngayon ni Arvin, pwedeng pwede talaga siya sa Gilas Pilipinas.
Sa ngayon, siya yung nagdadala sa Northport. Yung last game niya, halos triple-double ang kinamada niya. Of course, iba yung FIBA. Pero sinasabi kasi ni The Dean, bukod sa may kalibre sa bakbakan, hindi na mahihirapan ng grupo ni Coach Tim na ipasok sa sistema na ginagamit nila ngayon si Arvin. Sanay na siya sa system at malaking bagay yon. Paalala lang natin ha, suggestion lang ang lahat na to ni The Dean Quinito Henson. Sa ngayon, wala tayong alam kung papayagan pa ni Coach Tim na magdagdag sila ng player sa pool. Kasi nga, nabanggit na natin kanina na wala nang balak si Coach Tim na magdagdag ng player. Base po yan sa huling pahayag na ibinigay niya sa media tungkol sa issue ng Gilas Pilipinas. Kaya siguro abang-abang po tayo dyan. So guys, maraming maraming salamat.